Medyo umuulan na naman ho dito. Ngayon tag-ulan na, naglalagay na ng mga pasilidad sa ilang estero sa Maynila para iwas baha. At live mula sa Maynila, may unang balita, E J Gomez. E J?
Susan, tag-ulan na nga no, at maraming lugar sa Maynila ang laging binabaha. Karaniwang sanhi niyan yung mga baradong kanal o di kaya naman ay yung mga umaapaw na ilog dahil sa mga nakatambak na basura. Nag-ikot-ikot tayo dito sa Maynila para i-check ang ilang estero. Alas tres ng madaling araw, nadatnan namin ang operasyon ng isang kontraktor sa Estero de Magdalena sa Binondo sa Maynila. Naghakot daw sila ng mga bakal na magsisilbing pader sa estero. Flood control project daw ito ng Department of Public Works and Highways o D P W H para maiayos ang daloy ng tubig at kondisyon ng estero lalo na ngayon tag-ulan na.
Ang ginagawa po namin flood control is more on ano ma'am, retarding basing. Huhukayin mo ng six meter, tapos wawalan mo, tapos lalagyan mo ng pile cap. Tapos isimento mo yung ilalim. Meron dredging na tinatawag yan para mabawasan yung ano, yung pag-angat ng burak.
Sa Estero de Binondo naman, may mga naka-install na pasilidad para sa mas madali ang paghakot ng mga basura sa tubig. Nakapaglinis na rin daw ang lokal na pamahalaan sa Estero de la Reina sa Santa Cruz. Ayon sa barangay, naibsan kahit paano ang pagbaha sa lugar sa tulong ng patuloy na paglilinis.
Nililinis po ang mga kanal. At mga sweeper naman dito everyday palagi naglilinis. Dati nung hindi pa nalilinis, mga hanggang hita, ganun, baha. Nung malinis na yung mga kanal, eh, nabawasan na yung kwan, pagbabaha ng kwan, at hindi na gaanong umaapaw ang kwan, kanal.
Ramdam daw ng tindero ng pares na si Edgardo ang mas malinis na estero sa kanilang lugar. Ang kanyang food cart nga nasa tabi lang mismo ng Estero de la Reina.
Kumpara sa dati, talagang walang linis nung una. No? Talagang ngayon okay na, mas maganda na ngayon. Wala nang pan, wala nang oh, wala na siyang basura, malinis na talaga siya. Tsaka nililinis, hindi na hindi na binabaha ngayon, wala nang baha.
Susan, naging maulan yung pag-iikot natin sa ilang estero dito sa Maynila. Pero kapansin-pansin na wala nang gaanong basura. At mula rito sa aking kinatatayuan, no, kita itong uh, trash facility dito sa Estero de Binondo na naka-install din no, sa mga kalapit na estero dito sa lugar. Ah, kanina malakas yung ulan at may mga nakita tayo ilang areas na medyo binahana, no? Pero sa mga oras na to ay tumila naman na ang ulan. At yan, ang unang balita mula rito sa Binondo sa Maynila. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Dahil malapit nang magbalik eskwela ang mga estudyante, balik shopping na rin ang mga magulang. Price check tayo sa school supplies at uniform sa Unang Balita Live ni Bam Alegre. Bam!
Igan, good morning. Balik normal sa Hunyo ang pagsisimula na naman ng school year at panibagong dagsa na naman yan ng mga mamimili ang inaasahan. Lahat ng hinahanap mo, maaaring makita rito sa Divisoria sa Maynila. Iwas traffic, iwas init, magandang strategy ang mamili ng school supplies ng ganito kaaga rito sa Elias Street sa Divisoria, Maynila. Kakabukas lang ng mga stall, walang masyadong kakumpetensya sa mga mamimili. Mabenta ang mga value deal sa notebook, two hundred eighty pesos ang sampung piraso sa magandang uri. one hundred forty pesos naman kada sampung piraso sa mga spring type at one hundred twenty pesos kada sampung piraso sa nakatahi. Ang ballpen, sixty-five pesos, sampung piraso na kaagad yan. one hundred thirty pesos naman, dalawampu't limang piraso ng ballpen. Pangkulay, meron thirty-five, may sixty-five at ninety pesos, depende sa dami. At pencil case mula sixty-five hanggang one hundred pesos, depende sa design. Sa mga gusto ng bagong bag, magandang uri na raw ang mabibili mula two hundred eighty hanggang four hundred pesos. At syempre, tag-ulan na rin para di magkasakit ang mga chikiting, may payong one hundred pesos ang bawat isa. Pakinggan natin ang pahayag ng isa sa mga tindero.
Ah, wag silang pupunta ng Saturday saka Sunday, maraming tao. Punta sila Monday hanggang Friday. Sa agahan nila.
Igan, may mga mabibilan din ng mga school uniform at school shoes pero around mga eight A M pa yung nagbubukas. Yung ganito kaaga nag-open talaga rito ay yung mga bilihan ng school supplies. Huwag kalimutang humingi ng discount at humanap ng suking maaasahan. Live mula rito sa Divisoria sa Maynila para sa Unang Hirit, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Lalo pang tumaas ang utang ng Pilipinas sa sixteen point seven five two trillion pesos nitong pagtatapos ng Abril ayon sa Bureau of Treasury. Isa po yung panibagong record high. Mas mataas ito ng zero point four one percent kumpara nung Marso. Parte nito ang pagtaas ng domestic debt ng gobyerno sa eleven point five nine trillion pesos habang bumaba naman sa five point one six trillion pesos ang external debt. Sa kabila nito, tiniyak ng Bureau of Treasury na disiplinado ang pag-utang ng gobyerno na sumusuporta sa anilay mga produktibong investment. Dahil sa delay sa pagsisimula ng impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte, tanong ng ilang kongresista, natatakot o pinoprotektahan ba ng Senado ang bise? Giit naman ni Senate President Chiz Escudero, ginagawa lang niya ang sa tingin niya ay tama at naayon sa batas. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Kasi malinaw naman yung mandato nila mula sa konstitusyon na talagang wala silang choice kundi gampanan nila yung kanilang tungkulin na mag-proceed doon sa impeachment trial. Kasi habang dinidelay, habang hindi ginagawa yung kanilang tungkulin, parang um, napoproteksyonan dito yung may kasalanan sa bayan, si Sara Duterte.
Para sa ilan, dapat nang ituloy ng Senado ang paglilitis sa bise alinsunod sa konstitusyon. Nagpaplano na ng pagkilos para ipanawagang ituloy ang impeachment trial. Sa gitna nito, may naaamoy ang ilan sa mga nagsulong ng impeachment sa anila'y pag-antala ng Senado sa impeachment proceedings.
Well, something fishy, no? Gumaganti. May pinoproteksyonan talaga sa nangyayaring yan. At nakikita natin na paghahanda na ito doon sa mga gusto nilang mga position ba o sa twenty twenty-eight, et cetera. Huwag nang mag-deny si Pres, uh, si ano no, si S P na talagang meron siyang pinoproteksyonan.
Every day of delay sends the message that the Senate leadership is either afraid of Vice President Sara Duterte or worse, actively protecting her. Kaya nga ang tanong natin, natatakot ba kayo kay Sara Duterte o pinoprotektahan niyo siya?
Ang sinisisi naman ng ibang mambabatas na miyembro ng Makabayan Bloc, si Pangulong Bongbong Marcos, na nagsabing hindi niya gusto ang impeachment.
Bakit ba siya nagme-meddle dito? Dahil ba may mga issue din siya na ayaw niyang maungkat?
Sagot ni Senate President Chiz Escudero, wala silang kinatatakutan o pinapanigan.
Ginagawa namin kung ano ang trabaho namin. Um, yung mga ganyang uri ng komentaryo at pain, uulitin ko. Dun sa mga ayaw kay V P Sara at pabor sa impeachment, dun sa mga gusto kay V P Sara at tutol sa impeachment, walang bale sa akin yon. Susundin ko kung anong tingin kong tama at nakalagay sa batas.
Tanong din ni Escudero sa Kamara.
Pwede bang i-rally ko rin sila ng apat na buwan o hindi nila inaksyonan yung impeachment complaint na inihain noong Disyembre? Kung sila mismo ay hindi nagmadali, inupuan at pabanjing-banjing sa mahabang panahon, sino naman sila para madaliin kami ngayon?
Sinisikap namin makuha ang panig ng Malacanang sa mga sinabi ng Makabayan Bloc. Pinagdebatihan sa plenaryo ng Senado ang isyu ng impeachment pero wala pa napagkasunduan. Sabi ni Escudero, walang pinagbotohan dahil wala naman daw nagmosyon na magbotohan. Pero napag-usapan na rin sa June eleven na tatalakayin ang impeachment. Nagbabala naman si Senador Alan Peter Cayetano sa paggamit ng botohan para pigilan ang proseso ng impeachment.
Kung kailangan niyo pa bang pagbotohan yung pag-convene ng Senate impeachment kahit na isa constitutional mandate ng Senate? Kung a simple majority.
Pagka constitutional mandate, gagawin mo na lang. Having said that, di ba kasi yung mag yung uh, implementing it, applying it, twenty-four, parating uh, may, may botohan niya. But may botohan doesn't make it
So, can it be overturned by a simple majority vote of the plenary of the Senate, yung constitutional mandate?
Hindi dapat.
Kaugnay naman ang tanong kung pwede bang tumawid sa twentieth Congress ang impeachment, may mga senador na naniniwalang hindi, gaya ni Senador Bato de la Rosa na kilalang kaalyado ng mga Duterte.
Madugo na debate yan kung pwede bang tumawid o hindi. But uh, if you want to ask me, my, my own personal thought on this, based on my readings, based on my research, uh, I am more inclined to believe na hindi na pwedeng tumawid sa next Congress.
Ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, pwedeng iakyat sa Korte Suprema ang issue. Pero hindi pa sa ngayon dahil premature pa. Wala rin kasiguruhang papatulan ng Korte Suprema ang issue dahil malaking bahagi nito ay usaping politika.
Ito ang Unang Balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
Ngayong araw po babiyahe pabalik ng Pilipinas si Vice President Sara Duterte mula sa the Netherlands. Sinabi yan ng bise matapos bumisita sa ama si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C Detention Center sa The Hague. Kasama niya ang bumisita roon ang kapatid na si Davao City Mayor Baste Duterte. Kabilang daw sa mga napag-usapan nila ng dating Pangulo ang updates ukol sa kaso sa I C C. Kinumusta rin daw ng dating Pangulo ang kanilang pamilya. Nakausap din nila ang mga Pinoy sa labas ng pasilidad.
Sa punto pong ito, makapanayam natin si Senate President Chiz Escudero. Magandang umaga po, Senator.
Igan, magandang umaga sa'yo sa lahat ng ating taga-subaybay. Good morning.
Una, nasa sentro ka ngayon ng mga pagpuna at uh, sinasabi ng ilang kongresista na takot kayo at may pinoprotektahan uh, si Vice President Sara Duterte, kaya nauurong daw ang impeachment proceeding.
<laughs>
Senador, sagot.
Um, Igan, hindi ko trabaho tulad ng mga kongresistang yan maging sunod-sunuran at sumunod sa gusto ni Speaker Romualdez. Ang Senado ay hiwalay, independyente, at gagalaw ayon sa na- nakikita naming tama at nararapat. Nung inupuan nila ang impeachment na mahigit dalawang buwan mula Disyembre hanggang Pebrero, wala naman kaming nireklamo at hindi kami nagsalita. Ngayon, wag din nilang panghimasukan ang desisyon at gayon din pagpapasya ng Senado kaugnay sa bagay na ito.
Opo. Kung nabanggit niyo pong sinusunod niyo lang ang batas, pero ang balik din sa inyo yung forthwith, no? Yung agad-agad. Uh, sinasa ano ano ba talaga yung bakit uh, iba-iba interpretasyon?
<laughs>
Although yung mga framers ng konstitusyon eh binabanggit na nga na dapat walang delay, Senador.
Nangyari, Igan, mahaba yung sagot, pasensya na.
Okay.
Nakalagay sa rules ng Kamara, the Secretary General shall immediately transmit to the Speaker, hindi forthwith ah, anumang impeachment complaint na inihain. Hindi yan sinunod at ginawa ng Kamara. Immediately ang nakalagay sa rules nila ha. Tapos ngayon, babalik, babalikan kami at sasabihin forthwith, immediately ibig sabihin yan. Kung yung mga prosecutor mismo, kung yung mga nagrereklamo mismo ngayon, eh pabanjing-banjing noon, eh wag naman sila biglang magmadali ngayon at pumapormang pinagsasabihan kami sa dapat namin gawin.
Okay.
Pangalawa, um, yung karanasan natin kay Justice, Chief Justice Corona, um, former President Estrada, at yung mga naudlot na impeachment tulad dun kay Mercy Gutierrez na ombudsman dati.
Opo.
Lahat yon sinampa yung impeachment bago mag-recess. Nagsimula ang trial pagkatapos ng recess. Dahil bawal mag-impeachment trial kapag ka walang sesyon ng Senado. Itong impeachment complaint, inihain ng Kamara dalawang oras bago kami mag-adjourn. Um, hindi kami utusan ng Kamara, hindi ako sumusunod dahil gusto lamang ng Speaker ng Kamara na ma-impeach ang ikalawang Pangulo. Gagawin namin ang aming trabaho ayon sa batas, ayon sa pananaw ng Senado, nang hindi sunod-sunuran lamang sa gusto ng isang tao o ng kabilang Kamara.
Okay. Kung susunod sa batas, uh, gusto marinig sa inyo, tuloy pa ba ang impeachment trial o patay na po?
Mm. Um, sa, Jan, sa June eleven, magkakaroon ng schedule para basahin ang impeachment complaint. Um, walang nawala, walang nadagdag, Igan. Dahil ang pinakapwede lamang naman namin gawin ay ito. Mag-issue ng summons, mag-convene, sumumpa, mag-issue ng summons. Hanggang dun lang.
Opo.
Ngayon, ayon sa batas, sampung araw pinakamababa ang binibigay sa nasasakdal para sumagot.
Na sumagot.
So kung June three kami nag-convene, ten days para sumagot, hindi pa namin alam kung hihingi siya ng extension. So June thirteen siya sasagot. Kung June eleven, edi June twenty-one siya sasagot. Tapos na ang termino ng Kongreso nito, pati ng mga prosecutors. Pagdating ng June thirty, eh hindi po na sila otorisado na mag-appear sa kaso. Hindi naman po pwede na panig lamang ng nasasakdal ang papakinggan namin nang walang kabilang panig.
Opo.
Ngayon kung ang tanong mo, Igan, ay, eh bakit hindi nyo naisipan to? Babalik ko yung tanong sa mga kongresistang gigil na gigil. Bakit hindi nila naisipan yan nung inupuan nila ng dalawang buwan yung mga impeachment complaints para lamang ihain sa huling araw ng aming sesyon, tapos ngayon ay mamadaliin kami?
So, okay. So yung tanong nga, buhay pa ba ang impeachment o hindi natatawid sa twentieth Congress?
Magkaiba ang opinyon ng mga senador dyan, Igan.
Opo.
Napakinggan niya nung isang araw. Iba ang opinyon halimbawa ni Senator Tolentino sa kabilang banda. Iba ang opinyon ni Senator Risa at ni Senator um, Pimentel. Yung bagay na yan malamang, Igan, pagbobotohan namin bago namin talakayin yung impeachment kung saan malayang makakapagsalita at debate ang mga miyembro ng Senado kaugnay niyan.
Pero may oras pa o panahon pa?
Um, may oras at panahon para gawin yung sinasabi ko. Oo, Igan.
Okay, June eleven, tuloy.
Dahil isang araw lamang naman, ulitin ko ha, susumpa, ka- ibabasahin ng House, susumpa kami, magko-convene kami, mag-i-issue kami ng summons.
Opo.
Yung apat lamang naman yun ang gagawin.
Okay.
Ngayon, bakit pinagpaliban? Kasi nga may hinahabol kaming mga mahalagang panukalang batas na kailangan ma-approve ngayon para ma-third reading pa namin next week.
Opo. Okay.
Kung hindi namin ma-second reading yan ngayong linggong ito, patay na po yun. Magsisimula uli yan sa twentieth Congress.
Opo.
Sayang naman po yung mga batas.
So yung June eleven, tuloy na, Senador?
Um, yun po yung setting na pinadala ko at wala naman pong nagmusyon para baguhin yun.
Mm-hmm.
Paagahin man o ipagpaliban.
Mm-hmm.
Nag-ooperate kami, Igan, sana maunawaan ninyo, sa mga mosyon at mga botohan.
So,
Lahat ng ginagawa namin, botohan yan.
okay.
Bagaman hindi nyo napapanood na nagbobotohan, ibig sabihin, lahat ay sumang-ayon. Kaya anumang presiding officer, kung ako o sino man, palaging sinasabi, is there any objection? Pag wala, tuloy namin pwedeng gawin yung gagawin namin.
Opo.
Pag may nag-object, magbobotohan yan, Igan.
Opo.
Pag walang nag-object, ibig sabihin, lahat ng nandun nakarinig, sumang-ayon at hindi tumutol.
O, balikan ko lang yung unang tanong. So, hindi ka takot at hindi mo pinoproteksyonan si V P Sara Duterte, Senador?
Apo, ano? <laughs> Hindi, Igan. Siguro sa tinagal-tagal ko sa pamahalaan at paninilbihan sa publiko, kailanman ay hindi ako nagpasa base sa takot. Pero kailanman din, hindi ako tagasunod nino man. At kung yung mga mambabatas na yan ay tagasunod ng speaker na gustong i-impeach si Vice President Sara, hindi po ako kasama sa listahang yon.
Mm-hmm. Reaction lang sa eighty-eight percent daw sa isang survey na gusto marinig si V P Sara Duterte magpaliwanag sa impeachment trial.
Um, mag- dapat naman talaga at maganda naman talaga yun para masagot yung mga katanungan na ginagawa na rin naman yata ni V P Sara ngayon. Tulad din naman ng ginagawa ng mga mambabatas, Igan, nilalabas na nila yung ebidensya sa media kaugnay ng impeachment complaint.
Oo.
Demokrasya tayo.
Okay.
Malayang pwedeng sumagot sa ano kailanman ang sino mang nais magsalita.
Okay, huli na lang po. Nabanggit ni Senador Tolentino na may continuing violation ng Senado sa hindi pag-usad ng impeachment process.
Opo, Igan.
Um, opinion at pananaw niya yon, sabi ko nga. Pero iba din ang opinion at pananaw ng ilang mga ma- ibang mambabatas. Pagbobotohan namin yan, Igan, sa takdang panahon. Malamang sa June eleven, lahat ng mga bagay na yan mapag-uusapan, mapagdedebatihan, at tiyak ko, pagbobotohan.
Opo. Maraming salamat, Senate President Chiz Escudero. Ingat po.
Salamat, Igan, sa ating taga-subaybay. Good morning.
Pinag-aaralan ng Department of Health na ideklara bilang public health emergency ang pagdami ng mga nagkakaroon ng Human Immunodeficiency Virus o H I V. May unang balita si Katrina Son.
twenty anyos pa lang daw ang H I V community organizer na si Kael Mata nang magpositibo siya sa Human Immunodeficiency Virus o H I V.
Nakuha ko po yung H I V sa pakikipagtalik ng walang proteksyon.
Ayon sa World Health Organization, isa ang unprotected sex sa factors kaya naipapasa ang H I V. Maaari raw maipasa ang H I V sa pamamagitan ng palitan ng mga likido ng katawan mula sa mga taong may H I V. Base sa datos ng Department of Health, mula dalawampu't isang kaso ng H I V kada araw noong two thousand fourteen, dumoble ito sa apatnapu't walong bagong kaso kada araw noong nakaraang taon.
Sa datos natin, tayo na ang pinakamataas na new cases dito sa Western Pacific Region.
At ang nakakaalarma ayon sa D O H, pabata ng pabata ang nagpupositibo sa naturang sakit. five hundred percent daw ang itinaas ng mga kaso ng H I V sa mga edad kinse hanggang twenty-five. Pinakabatang naitalang Pilipino na nagpositibo, labindalawang taong gulang mula sa Palawan. Isa sa tinitingnang dahilan ng pagdami ng H I V cases sa mga kabataan ay ang social media dating apps at chat rooms dahil pinadadali raw nito ang pakikipag-meet up para sa sex. Pero giit ni Kael, hindi ang mga ito ang problema, kundi access ng kabataan sa proteksyon tulad ng kondom.
If they go to health center, they ask, can, pwede ba makahingi ng condom? Ang sagot sa kanila, saan mo gagamitin? Bakit mo kailangan?
Dahil sa paglobo ng mga kaso, pinag-aaralan ng D O H na ideklarang public health emergency ang H I V.
Maganda magkaroon tayo ng public health emergency, national emergency for H I V dahil magtutulong-tulong ang buong lipunan.
Pag ito ay na-declare as a national emergency, I think mauobliga na yung mga, um, L G Us na, you know, gumawa ng mas komprehensibong programa.
Ayon sa D O H, bukas ang testing kahit sa menor de edad na walang parental consent. Libre ito pati ang antiretroviral na gamot.
H I V is not a death sentence. Hinahawig nga namin yan parang high blood. Is it the end of uh, your life? No, it's not. You just have to take maintenance. PhilHealth even has an H I V package.
Maaari rin daw tingnan ang Q R code na ito para sa directory ng mga H I V treatment hubs at testing facilities sa buong bansa. Pwede ring magtanong sa mga health centers at mga pampublikong ospital.
Meron din sa mga pribadong ospital at non-government organization. Bukod sa kondom, may mga bagong gamot na rin tulad ng PrEP o pre-exposure prophylaxis na iniinom para pigilan ang H I V kung nakikipagtalik ng walang proteksyon. Ito ang Unang Balita. Katrina Son para sa G M A Integrated News.
Ilang araw nang dinadagsa ang mga pampublikong ospital sa Metro Manila ng mga nagpapabakuna kontra rabies. Dahil mainit na usapin yan online, nais amyendahan ng ilang mambabatas ang Anti-Rabies Act. May unang balita, si Oscar Oida.
Bunsod umano ng takot sa mga rabies-related death na kalat ngayon sa social media. Dagsa pa rin ang mga nais magpabakuna sa San Lazaro Hospital sa Maynila.
Na nakalmot po ng pusa. Alaga ko po, natapakan ko po kasi yung buntot. Kaya po ako nakalmot. Napanood ko <laughs> kasi yung ano, yung hindi hindi nagpa second dose. Oo, oo, kaya ho. Eh, oo, natakot ho ako. Kaya tiyaga lang ho talaga. Kasi dito kasi libre.
Ang usual naming mga pasyenteng nakikita, sir, nung normal na mga araw is around eight hundred to one thousand two hundred patients in a day. Pero nung nagsimula yung mga kwento ng uh, rabies-related deaths sa ating uh, community, uh, nagsimula nung isang linggo, nakatanggap kami ng hindi bababa sa dalawang libong pasyente sa loob ng isang araw.
Dagsa rin ang mga nagtitiyagang pumila para magpabakuna sa Caloocan. Ayon sa kanilang City Health Office, umaabot ng two hundred twenty kada araw ang nagpapabakuna sa kanilang walong Animal Bite and Treatment Center sa lungsod.
Nakalmot po yung anak ko. Noong Huwebes po ng gabi. Alaga ng kapitbahay.
Pero hindi lahat ng pumipila agad nababakunahan.
Eh, wala na daw pong slot. Balik na raw po ng umaga. Mga maaga pa. thirty-five lang daw po kinukuha sa isang araw.
Sa ngayon kasi, ayon sa Caloocan Health Office, nasa alarming level na ang kanilang supply. Posibleng sa isang buwan, maubusan na sila.
Sa ngayon kasi, paubos na yung aming mga stocks, no? Pero may nakaumang naman kami na request uh, for, uh, kasi binibid pa yan eh, before bidding, may request na kami, letter of request na kami sa G S D for another round of uh, delivery ng vaccine.
Pagtitiyak naman nila, makakakumpleto ng dose yung mga nasimulan ng mabakunahan.
Meron ng uh, nakatabi na para doon sa particular na tao niya, para ma-receive niya yung full dose niya.
Kasunod naman ay ulat na namatay dahil sa rabies at mga naungkat na problema sa anti-rabies programs ng gobyerno, nais repasuhin at amyendahan ng mga mambabatas ang Anti-Rabies Act. Lumabas halimbawa na ang B A I o Bureau of Animal Industry hindi nabigyan ng pondo para sa bakuna kontra rabies noong twenty twenty-two twenty twenty-three at twenty twenty-four.
Noong last year po, na-alarm kami twenty twenty-four kasi tumataas ang case ng rabies. Kaya nag-realign po kami ng budget para makabili lang po ng rabies vaccine na makatulong po.
Sa taya ng B A I, may dalawampu't walong milyong aso at pusa sa Pilipinas. seventy percent niyan ang kailangang bakunahan para magkaroon ng herd immunity. Ang problema, fourteen percent lang ang kayang bakunahan ng B A I ngayong taon dahil hindi pa rin daw sapat ang inilaan sa kanilang pondo na hindi pa nila nakukuha dahil inabutan ng election ban. Sabi ng Department of Budget and Management, hati sa gastos sa pagbabakuna ng mga hayop ang national at local governments. Kaya kinakalampag ngayon ang mga L G U.
N C R has no agriculture, has no livestock, has no crop. Shouldn't the money be used for anti-rabies?
Ang Metro Manila Council bukas daw pag-usapan kasama ng mga mayor sa N C R ang posibleng paglalaan ng pondo ng mga L G U para sa anti-rabies vaccine.
Opo, ang D O H ay naglalaan po ng bakuna para sa mga local government units, pero mahalaga po na maglaan din tayo ng sariling pondo natin.
Ang isa pang problema ayon sa grupong Biyaya Animal Care, hindi basta makakapagbakuna ang lahat ng L G U. Mahigit dalawandaang munisipyo raw kasi sa bansa ang walang sariling veterinaryo.
Our proposal is not just bakuna, it has to be complementary with a spay and neuter program.
We will have to revisit um, the Anti-Rabies Act, and of course, uh, we would want the participation of the local government units and D I L G.
Ang mga senador naman, pinatataasan sa PhilHealth ang coverage nito sa rabies na sa ngayon ay nasa mahigit limang libong piso. Ito ang unang balita, Oscar Oida para sa G M A Integrated News.
From acting, currently in her dancer era, ang Kapuso star na si Glaiza De Castro. Isa si Glaiza sa mga nakikip o makikipaghatawan sa Kapuso Dance Competition na Stars on the Floor. Chika ni Glaiza, challenge para sa kanya ang pagsali dito dahil sa tindi ng commitment na kailangan. Tinanggap niya raw ito para mag-grow bilang artist. Mapapanood ang Stars on the Floor dito sa G M A simula June twenty-eight. And starting June sixteen naman, mapapanood na ang Encantadia Chronicles, Sang'gre. Si Glaiza nag-share ng patikim kay Pirena habang suot ang fiery na baluti o warrior costume. Sa Sabado ang full reveal niyan.
Nag-share ng ultimate paganda photo si Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Dee sa pagsalubong sa Pride Month. Sa Instagram, flinex niya ang kanyang short blonde hair, suot ang white tank top at blue jeans. Sa caption, sinabi ni Michelle na it's that time of the year with a rainbow flag at iba pang emoji. Nag-come out bilang bisexual si Michelle noong twenty twenty-three matapos koronahan bilang Miss Universe Philippines. Ang masaya at makulay na pagdiriwang ng Pride Month ay nakasentro sa pagbibigay ng awareness on gender rights and equality.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.